Sa pasimula, binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at ginawa itong banal. At sa panahon ni Moises, inutusan niya ang kanyang bayan na ipangilin ang araw ng Sabbath, ang ikaapat sa 10 utos. Kung gayon, hanggang kailan natin dapat na ipangilin ang Sabbath? Patunayan natin ito sa mga salita ni Jesus na ating tagapagligtas at ang pamantayan ng ating pananampalataya. Lumapit sa kanya ng sarilinan ang mga alagad. Ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? Kaya't idalangin ninyo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa taglamig o sa Sabbath. Sapagkat sa panahong iyon ay magkakaroon ng matinding paghihirap na hindi pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Sinabi ni Jesus na dapat tayong manalangin na ang huling matinding paghihirap na hindi pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman ay hindi mangyayari sa taglamig o sa Sabbath. Malamang na ang malamig na panahon sa taglamig ay magdaragdag sa pagdurusa ng mga banal. Kung gayon, bakit tayo tinagubilinan ni Jesus na manalangin na ang huling paghihirap ay hindi mangyari sa Sabbath? Ito ay dahil kung ang huling paghihirap ay mangyayari sa Sabbath, ang mga banal ay hindi makakapaghandog ng ganap na pagsamba sa Diyos. Ipinapahiwatig nito na kalooban ng Diyos na ipangilin ang Sabbath hanggang sa katapusan ng panahon kung kailan magaganap ang huling pagkabalisa. Ngayon, ipinipilit ng maraming Kristiyano na hindi na kailangang ipangilin ang Sabbath sa panahon ng Bagong Tipan. Gayunman, malinaw na sinabi ni Jesus, kaya't idalangin ninyo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa taglamig o sa Sabbath. Kung gayon, maling ipilit na hindi na kailangang mangilin ng Sabbath sa panahon ng Bagong Tipan, at ang ganitong pagpipilit ay sumasalungat sa mga katuruan ni Jesus. Kaya naman, alinsunod sa mga salita ni Jesus na, kaya't idalangin ninyo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa taglamig o sa Sabbath, dapat nating ingatan ang araw ng Sabbath na banal hanggang sa katapusan ng panahon.